Paano ba palitan ang front wheel ball bearing ng Bajaj Maxima Z? Ito na po yung tutorial natin mga boss idol. Tanggalin lang yung magkabila ang ten millimeter na bolt dito sa kanyang washer lock. Pag natanggal na natin yung magkabila ang bolt, pwede na natin tanggalin yung washer stopper. Next naman, iluluwagan natin yung kanyang cap nut na nineteen. Tulad ng ganyan mga boss idol, no? Luluwagan lang muna natin ng ganyan. At gumamit naman pala ako ng adjustable mga boss idol para maluwagan ko yung nut dito sa gitna. Luluwagan pala natin yung nut dyan para hindi tayo mahirapan mamaya pag nagtanggal na tayo ng ihi. Pag maluwag na, pwede na natin tanggalin yung cap nut magkabilaan mga boss idol. Dahil naluwagan na natin siya kanina mga boss idol, so wala na siyang kahirap-hirap ikutin natin yung malaking nut. Nakalimutan ko yung sukat nito pero parang thirty-four yung sukat ng back wrench na gagamitin natin dito. Pero ginamitan ko lang siya ng adjustable dahil wala akong back wrench na thirty-four. Yan, at pwede na natin tanggalin yung kanyang ihi mga boss idol. Gamit naman ng back wrench, sikwatin lang natin yung dazzle niya dito mga boss idol. At yan na yung itsura ng bearing mga boss idol, oh, durog na oh. Kaya malaki na yung alog ng kanyang gulong. Tanggalin na rin natin yung dazzle dito sa kabila. At dito sa kabila mga boss idol, meron tong circlip lock. At pwede na natin ipunsilin yung bearing. Pwede tayong gumamit ng tubo kahit ano, basta mapunso lang natin yung bearing. At sa gitna naman ng dalawang bearing ay meron tong spacer mga boss idol. At ito yung unang bearing na natanggal natin, so maalog na rin siya mga boss idol at papalitan natin to. Ngayon naman ay pupunsulin ulit natin yung isang pang bearing sa kabila. At sa pangalawang bearing na natanggal natin mga boss idol, durog na siya no. Nakahiwalay na yung mga bulitas dito sa kanyang housing. At pwede na nating linisin yung loob mga boss idol para ready na sa pagkabit ng bagong bearing. Socket number thirty-two naman mga boss idol yung ginamit natin pantulak ng bearing no. At pwede na natin ilagay yung kanyang circlip lock. Pagkatapos natin ilagay yung lock ng maayos, so ibalik naman natin yung kanyang dazzle. At pukpukin lang natin ng dahan-dahan hanggang sa maipasok natin siya ng maayos. Ngayon naman mga boss idol ay lalagyan lang muna natin ng grasa sa loob bago natin ikabit yung pangalawang bearing. Sa paglagay naman ng pangalawang bearing mga boss idol ay lalagay lang muna natin yung ihi sa, sa loob dahil ipapasok pa natin yung kanyang spacer. So sa ganyang paraan po ay hindi ma-disalign yung spacer at hindi tayo mahirapan ipasok yung ihi mamaya. So habang nandyan yung ihi ay ikabit natin yung bearing at pukpukin lang natin ng dahan-dahan. Dito naman ay wala na tong circlip lock at diretso na yung kanyang dazzle na ikakabit natin. At pwede na natin ikabit yung kanyang backplate. Pagkatapos natin ikabit yung backplate ay balik natin yung kanyang nut. Ayan, at pwede na sana natin to ibalik mga boss idol, pero pero kailangan pa natin palitan yung kanyang boost leak pivot at kanyang bushing dahil maalog na rin. Para mapalitan natin yan ay tatanggalin muna natin yung trailing arm. Sa bandang harap ay labing-siyete na nut yung tatanggalin natin para matanggal yung bolt. Dito naman sa bandang likuran ay labing-walo. Ginamitan ko lang ng adjustable sa pangontra. So ito yung itsura ng kanyang boost leak pivot mga boss idol, halos satin na rin. At tinanggal ko na rin pala sa kabila mga boss idol. Same process lang sa pagtanggal ng trailing arm. So ito na po yung bagong bushing mga boss idol at ito naman yung bagong boost leak pivot.
Sa bushing pala ay kailangan natin ng puller. At sa bushing pivot naman ay napakalambot lang ikabit niyan. Yan, at pwede na natin ito ibalik mga boss idol. Di ko pala nabanggit kanina mga boss idol ang number ng bearing. So ang number pala ng bearing mga boss idol ay six zero zero four. Kaya pag naramdaman natin na medyo kabig na yung Bajaj Maxima natin, ay marahil ay ang problema niya ay bushing pivot o di kaya yung bearing. At para malaman natin yan, ang gagawin natin ay ihangir lang natin yung harapang parte at pwede nating alugin yung kanyang gulong. Tamang maintenance check up lang para maiwasan natin yung doble-dobleng gasto. At yan lang po ang tutorial natin mga boss idol sa Bajaj Maxima Z kung paano ba magpalit ng ball bearing at bushing pivot pati na rin sa bushing. Maraming salamat po sa inyong panonood mga boss idol, hanggang sa uulitin.